Ayan, so guys, shout out sa inyong lahat, sa mga followers ko, sa mga viewers, sa mga nag-heart, share na aking video, thank you. Ayan, kita nyo, guys, oh, may deliver na naman. Ayan, oh, train. Deliver ng materialis. Ayan, so lagi kayo mag-iingat. Ayan, so ayan, oh, kita nyo. Hey, say hello. Hey. Oh, shout out. Uh, <laughs> ayan, shout Yo, Papi Malum.
Oh,
Ayun, Egyptian yun. Papi Malum daw. Ayan, so ayan. Ano, haba na yan, no? Papunta pa doon, no? Mga kapugi. Yan, mga kabakal. Ang laman na yan, mga materyales na mga gagawin dito. Ayan, so, ayan. Ayan, sa shout out lagi sa inyo. Lagi mag-iingat. Ayan, so, alright, bye-bye.